Mga ka-BKD, andito naman tayo sa panibagong episode ng TGIF or Teens Gaining Insights on Friday. Ako ang inyong Vape Leading Secretary, Nilda Joanna M. Mercurio, at ngayon may bago naman tayo tatalakayin na paksa. Sa tingin mo, bakit maraming estudyante ang nag-vape?
Siguro dahil na din sa peer pressure kapag yung mga kaibigan nila is gumagamit ng vape, so mapapasama na rin sila.
Feel ko ang pinakaunang reason is siguro yung impluwensya din ng kaibigan and feel ko nakikita din nila sa surroundings nila.
Sunod naman, ano ang alam mo tungkol sa epekto ng vape sa kalusugan?
Actually, hindi ako masyadong maalam sa vape, pero ang alam ko is naapektuhan niya yung lungs natin that naapektuhan din yung kunwari yung pagtulog natin, gano'n. So, yun.
Pwede itong magdulot ng lung cancer kung sobra na yung paggamit mo ng vape kasi meron ng nicotine na masama sa kalusugan natin.
Paano kaya maiiwasan ng mga kabataan o ng mga estudyante ang
Siguro seek guidance na lang sa mga parents, sa mga kaibigan na hindi gumagamit ng vape para maiwasan yung paggamit nun kasi sobrang nakakasira siya ng kalusugan. Kahit kaunti lang yung mga sabi nila hindi daw masyadong malala yung vape, so meron pa ding nicotine.
Eto, ang first advice ko is gumawa sila ng mga bagong hobbies or mag-isip sila ng mga pagkakabisihan nila para hindi sila malulong sa mga droga katulad ng pag-vape.